Ang hika o asthma ay isang chronic na kondisyon sa respiratory system na nagdudulot ng hirap sa paghinga dahil sa pagsikip ng mga daanan ng hangin patungo at palabas ng baga. Ang salitang asthma ay mula sa matandang Griego na nangangahulugang lubhang mahirap na paghinga. Ang mga trigger ng asthma ay maaaring stress, mga salik na pangkapaligiran, paninigarilyo o allergens. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang mga pagkain na maaaring magdulot ng mga problema sa mga taong may hika. one. Bawang. Ang bawang ay kilala sa mga benepisyo nito sa kalusugan tulad ng pagpapababa ng presyon ng dugo at pagpapalakas ng immune system. Gayunpaman, dahil sa matalim na lasa at mabangong amoy nito, maaari itong magdulot ng iritasyon sa mga daanan ng hangin at magpalala ng mga sintomas ng hika. two. Sibuyas. Katulad ng bawang, ang sibuyas ay may malakas na amoy at maraming benepisyo kabilang ang pagpapababa ng kolesterol at pagpapabuti ng digestive health. Subalit, ang malakas nitong amoy at ang epekto nito sa katawan ay maaaring magdulot ng pagsasara ng mga daanan ng hangin na nagiging sanhi ng hirap sa paghinga sa mga taong may hika. three. Luya. Ang luya ay kilala na pampalasa at ang kanyang mga benepisyo tulad ng pagpapababa ng pamamaga. Ngunit para sa mga may hika, maaari itong magdulot ng iritasyon sa mga baga, kaya't maaaring magpalala ng mga sintomas ng hika sa isang tao. four. Mustasa. Ang mustasa ay may maanghang na lasa at karaniwang ginagamit sa mga salad at sandwich. Bagamat mayaman ito sa bitamina at mineral, maaari magdulot ng pagsisikip ng dibdib at magpalala ng mga sintomas ng hika, lalo na sa mga sensitibong individual. five. Luya. Kahit na ang luya ay may matamis at maasim na lasa at may mga benepisyo tulad ng pagpapababa ng kolesterol at pagpapalakas ng immune system, maaari itong magdulot ng pagbabara ng mga daanan ng hangin na nagiging sanhi ng hirap sa paghinga sa mga taong may hika. Ang mga pagkain na ito ay maaaring magdulot ng pagsisikip ng dibdib, hirap sa paghinga at magpalala ng mga sintomas ng hika, lalo na sa mga taong sensitibo sa mga ito. Kaya't mahalaga ang pagiging maingat sa mga pagkain at kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!